Umanong cybersex den ang ni-raid ng mga otoridad sa Barangay Canlubang sa Calamba, Laguna. Para sa karagdagang detalye, may ulat on the spot si Dante Perello. Dante?
Yes, Rafi, arestado nga ang tatlong suspect na mga pawang babae sa isinagawang raid ng C I D G Region four pasado hating gabi kanina dito sa Tres one Subdivision, Barangay Canlubang, Calamba City. Walong babae naman, Rafi, ang rescue sa cybersex den na inuupahan ng mga suspect sa sampung buwan na raw nag-ooperate. nineteen years old ang pinakabata at forty-one years old naman ang pinakamatanda sa mga nasagip na pawang mga taga Visayas at Mindanao. Kwento ng mga biktima, nirecruit daw sila bilang mga kasambahay sa sweldong three thousand five hundred pesos, Rafi. Pero pag natapos raw ang kanilang kontrata, inaalok raw silang maging model sa harap ng internet sa mas malaking halaga. Pero kulang rin naman daw at wala sa oras ang sweldo nila. Bukod rito, sinasaktan pa raw sila at hindi pinapakain na maayos. Itinanggi naman ng tatlong sospek ang akusasyon laban sa kanila. Ayon naman sa C I D G, na diskubre ang cybersex den makaraang may tumawag at mag-email sa kanila ng impormasyon. Isang buwan rin silang nagsagawa ng surveillance bago isinagawa ang raid. Mga foreigner ang mga kliyente ng mga biktima, Rafi, at karamihan sa kanila ay nagbabayad sa halagang one dollar per minute para makapanood ng live nude show. Nakuha naman sa isinagawang raid ang mga pregnancy test kit, mga underwear, sex toys, transaction logbooks at computer equipment. At yan ang mainit na balita mula rito sa Laguna. Balik sa'yo, Rafi.
Maraming salamat, Dante Perello.